Meron tayong komento dito mula sa ating ka-T H sa Thailand na si Simer Osmanagi. Sa kanyang komento na ito ay nais niyang malaman kung meron nga bang mga partikular na markang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanyang bansang Thailand. Alam nating lahat na ang mga sundalong Hapon noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig ay nangibabaw sa halos lahat ng mga bansa, lalo na dito sa Asya. Ngunit nang dumating ang oras na malapit na ang kanilang pagkatalo, sadyang napakarami sa kanila ang naiwan sa iba't ibang panig ng bansa kung saan sila ay hindi nakatakas. Maraming nagsasabi na sadyang meron silang huling misyon kung saan ay ang itago ang kanilang huling dalang mga kayamanan. Kaya naman ay may mga kayamanan ng mga sundalong Hapon ang nakabaon sa iba't ibang mga bansa dito sa Asya. Nagkataon lamang na ang Pilipinas ang bansa kung saan karamihan sa kanilang mga ninakaw na kayamanan ay dito nila naitago. Ang ating mga dayuhang manunood ay hindi talaga sila nandito para matutong bumasa ng mga Yamashita Treasure Signs. Para sila ay pumunta dito sa Pilipinas at kunin ang mga nakabaong kayamanan ng mga sundalong Hapon. Sila ay nandito para matutunan kung paano bumasa ng mga marka upang ito ay kanilang magamit sa paghahanap ng mga kayamanang ibinaon ng mga sundalong Hapon sa kanilang sariling mga bansa. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit marami sa kanila ang sadyang humiling sa wikang Ingles na subtitle. Yamashita Treasure Signs sa ibang bansa. Pareho lamang ang mga Yamashita Treasure Signs na ginamit ng mga sundalong Hapon sa lahat ng mga bansa kung saan ay meron silang ibinaong kayamanan. Hindi sila kailanman gumamit ng ibang uri ng mga marka para sa bawat bansa. Kaya naman ang mga Yamashita Treasure Signs na kanilang ginamit dito sa Pilipinas ay pareho lamang sa mga uri ng mga markang kanilang ginamit sa ibang mga bansa. Ayon sa aking kakilalang isang treasure hunter mula sa Malaysia, parehong mga Yamashita Treasure Signs ang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang bansa.